Hmm. Hello guys, ang hirap po maging akyat bahay gang. Ito po kami magpipintura sa bubong. Oh, nagagapang si kuya. Shout out po mga guys, uh, brother and sis. Manood po kayo kung paano magpintura sa itaas ng bubong. Ah, sa ano po kami? Bubong ng mga bahay. Yan. Magpipintura po kami ng bubong guys. Ito po yung pininturahan. Nagtutuluan na po ang bubong. Yan. Ito na ang pipinturahan. Ganda naman pala ng view dito, parang squatter. Squatter area. Pag nasunog ito, dikit-dikit ang bahay. Ang shout out guys. Pintura na po tayo. Ito, pansapin sa pag-upo. Yeah.